Tol, si Vincent Dafalong, ba't di nyo imbitahan yun?
Ayun, oo.
Yun na, nakita ko na yung isang beses sa studio eh. Hindi nahiya akong lapitan siya
Oo.
Yun ang urig.
eh.
At teka muna, yo, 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 yo. Quiet, quiet, quiet. Mga tol, kung hindi nyo kilala itong dalawang bisita natin ngayong gabi, ibig sabihin, nakatira kayo sa kuweba o sa ilalim ng malaking bato.
Yun, oh.
Mga kapatid, gusto ko ipakilala sa inyo ang mga maestro ng basag na berso, Loonie and Abra.
Yun, oh.
Basta.
Yo! Kailangan ba talaga yo?
<laughs> Kailangan
Yo,
Bakit yo?
po.
yo.
Bakit yo?
Pambungad po yan pag ano na, hip-hop na.
Bunga dyan.
Panggulat.
Pag hip-hopan, oh.
Yo!
Yo! Gano'n.
Yo!
Tsaka pang-isip yan, iisip kayo.
Tsaka voice modulation din bago mag-rap.
Yo, yo, tahimik muna. Gano'n, oo.
Ah,
Tsaka filler.
Yo, yo.
good, no? Yo!
Ah, yo, yo.
Oo nga.
Pang-check, pang-check.
Yun.
Check, check. Ito, unang tanong, kailan daw kayo magbabattle ulit? Kasi parang ang tagal na raw hindi nag-flip top.
Oo.
Supposed to be, individually, may laban kami. Kaso na-busy sa mga album. Ngayong, kailan ba yung laban ko dapat? August.
Sa, ngayong August 24 ata.
Sa Canada, August 24.
Canada.
Oh.
Canada yan, ah.
Kaso,
World Domination 4, 5?
Forward Domination 4.
4, 4.
Parang maglalaban-laban yung lahat ng bansa doon sa <clears throat> Canada. Parang yun yung Rap Olympics nila. So may kalaban dapat ako doon, Amerikano. Philippines versus US. Kaso yung bagyo na, yung huling bagyo, na-stuck kami sa <laughs> Tacloban ni Ron
Oo.
Yeah.
Henley. Hindi ako nakapunta ng embassy appointment ko. Although tinry ko pa nung isang araw, hindi na talaga ako pinapasok. Parang kailangan ng appointment para makadiretso ka doon.
Oo.
So hindi na tuloy. Na-move siya sa January. Si Abra,
Oo, 'pag gano'n ba, sinong gumagastos nun pagka gano'n?
wala rin silang pera eh. Parang <laughs> actually, hanap rin kami ng sponsor dito.
So, ikaw na lang, hanap ka na lang din ng oo.
Tapos pagdating doon, ano na lang, ad space doon sa mga sponsor, sa mga battles.
Oo. Cash na lang kung sa may kakilala.
Medyo baliktad nga dahil babattle nila ako dahil para sa views. Dahil Pilipinas may pinakamaraming views eh, out of all the countries.
Oo.
So for that sole reason. So,
Kalaban niya legend eh. Sa ano, rap battle scene na
actually, siya yung tatay ng battle rap.
Oo, oo.
Siya yung nakaimbento nun.
Si Thesaurus pangalan niya.
Thesaurus.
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 Meron siyang 103 battles online. Online pa lang yun.
Tapos pangalawang battle pa rin <laughs> nila sa English.
Ako, pangalawang battle ko pa lang in English. So, sayang hindi natuloy pero January, mas magkakaroon ng kwento dahil yun nga, hindi natuloy.
Oo. Mm.
Oo nga. Mas maraming bars.
Ikaw naman sa'yo, Abra, ano nang bago sa'yo?
Tol, kayong
Ano po, bali tinatapos ko rin yung first solo album ko. Tapos pagkatapos nun, sabak ko ulit sa one-on-one.
One on one ulit.
Hindi ko pa alam kung sino kalaban,
Mm.
Nakakamiss ba?
depende pa.
Nakakamiss?
Nakakamiss po lumaban.
Kasi lumalabas ako sa mainstream TV, ano?
Mm.
Yung transition from, yung dati, cult following, underground, tapos ngayon, ikaw may commercial ka pa, lumalabas ka sa Channel 4, no?
Hmm. Tas nag-mainstream. Mm.
Ikaw, nag-guest ka sa mga noontime shows. Pag nag-crossover ba kayo, parang tingin nyo may bahagi ng identity ninyo na kailangan nyong isuppress kasi nakaharap na kayo sa mainstream?
Mm.
Oo, na-realize namin yun lately. Lalo na may mga batang nanonood tapos TV yung medium. So, control talaga eh.
Mm.
Lalo na pag freestyle.
Spontaneously.
Oo eh.
Mahirap isalain eh.
Parang sanay-sanay ka na anything goes.
Yung sabihin mo.
Oo.
Tapos biglang MTRCB dun sa TV, parang kokontrol mo yung lahat.
Pero pag pinapanood namin yung videos niyo, grabe yung mga bunganga ninyo.
Na bawal magsalita ng mga mura. Mm.
Gusto kong sabunan.
Pero ngayon, pag pinanood mo yung mga videos ngayon,
Freedom of speech.
Oo.
natututo na rin yung iba na nalilimitahan na yung pagmumura din, 'no, mga gano'n.
Oo.
Parang nagkakaroon ng saysay din na rin.
Tsaka sa ano, parang responsibility na rin nila ma-distinguish yung kung ano yung dapat nilang kopyahin, sa hindi, sa kung ano yung dapat dun lang sa battle mismo.
Bakit? Oo. Kasi mga bata rin nanonood sa YouTube pare.
Mga bata nga.
Mga bata, eh, mga below 10 years old nanonood na sa inyo, eh.
Oo.
Kakonsensya nga.
Oo.
<laughs> Oo, lahat ng mga pinakamasasakit na panlalait ay narinig ko na sa bunganga na itong dalawang ito.
Ganyan. Oo, oo. Kaya nga yung 'pag pumunta ka sa kalye, ngayon nagfi-flip top na yung mga bata.
Okay, yung usual question sa gustong tanong.
Hmm.
May oras ba talaga na, ewan ko, yung talagang mapipikon ka?
Meron, pero siguro ibang dahilan. Hindi dahil sa mga sinabi sa'yo. Napikon ako sa isang battle dati dahil hindi naghanda yung kalaban ko para sa akin.
Ah, okay.
Kumbaga nag-freestyle lang siya, tapos walang dating yung ginawa niya, tapos ako naghanda ako para sa kanya.
Oo, oo.
So yun, nakakapikon yun. Kaysa sa mga, kasi given na yun eh.
So, parang hindi oo, parang nainis ka dun na ano 'no, nag-practice ka 'no?
Oo, parang, oo, tapos siya, <laughs> yun lang.
Parang minani lang kita ta's ba't ganyan 'no?
Ikaw?
Hindi mo rin pwede ipakita na ano eh, parang napipikon ka. Kasi parang talo pikon yung dating sa lahat eh. Pati sa battle MCs mismo, tsaka sa mga tao. Pag pinakita mo na hindi mo kayang i-handle yung stress nung nandun ka sa arena, parang
Mm.
Nag-dos por dos kayo, no? Yung dos por dos, yung dalawahan na labanan, ano?
Oo. Dalawahan, oo.
Napakahaba, no? More than 30 minutes, ano? Tapos, kalaban nyo yung si Say
Oo. Si Smugglaz, si Shay.
Si Smugglaz tsaka si Shay.
Smugglaz tsaka Sais ano?
Smugglaz, Shay, oh. Tapos may mga detalye na,
Shia. Shia.
Shay.
ewan ko kung totoo yun, na personal na ng mga detalye.
Oo.
Yun ba, eh, hindi rin nakakapikon yun?
Ay, hindi. Kasi usually, false cracks yung iba eh.
Hindi naman po. Iba dun parang ano eh, gawa-gawa.
Parang
Ano ibig sabihin false cracks?
yun yung isa sa mga ability ng MC na gumawa ng isang
Kwento.
Oo.
kwento na pagmumukha mong totoo
Aha.
Oo, oo.
<laughs> sa harap ng mga tao. So, isa yun sa mga
Nakausap ko yung girlfriend mo,
girlfriend mo,
Oo.
ganito, ganyan, oo.
ganito sinabi niya sa akin.
Oo.
Oo.
Ah, ganun. Pero iba dun, pwede mo rin i-mix na
Oo. Oo.
Oo.
katotohanan, tas parang itatago mo eh. Gagawin mong illusion yung paano mo siya lahat convincing.
Hindi kasi yun kung totoo, hindi eh. Nasa creativity mo yun eh. Kung paano mo nakarelate yung mga
Mm.
Oo.
tao sa mga
Mm.
Execution, construction, tsaka relatability
reference mo.
Oo.
nung...
Yeah.
Pag kayo ba'y yo, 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 tahimik, tahimik. Nag-iisip kayo nun, ano?
Pag yo, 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 yo.
Oh, yun yung pang ano eh.
Oo.
Kumbaga parang yun yung sa boxing, yung yakap eh.
Kasi dapat four thoughts ahead ka eh.
Oo, oo.
Habang may sinasabi ka na nakahanda mo.
Mm.
Tapos halimbawa, binabara ka niya habang nagsasalita ka.
Mm, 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 mm.
Iniisip mo na agad sinasabi mo, ba't mo ako binabara? Huwag kang piling matalino. Bagay ito, gusto mo ikaw na rito.
Oo.
Alam mo yun, habang sinasabi mo yung,
Oo, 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 oo.
Diba?
so, meron kang nire-reserve na parte ng utak mo para dun sa spontaneous mo.
Mm. Mm.
At kailangan hindi siya magmukhang, yung sulat mo, kailangan magmukhang spontaneous.
Kasi pag,
Tapos yung spontaneous mo, kailangan magmukhang sulat.
Structured, oo.
Hindi nila dapat
Ganun, balanse.
Hindi na malaman yun.
malaman yung ano dun.
Galing nung pagkasabi mo na yun, ah. Parang planadong chaos, gano'n.
Oo.
Ganon.
Planadong anarkiya.
May method yung madness.
Parang chess game din yung ano eh, yung battle game.
Mm. Oo. Hindi kayo napipikon, kunyari, nasa mukha mo, nilalapitan kayo sa mukha, oo.
Ganun. Oo, tapos tumatalsik-talsik pa eh, no?
Tas dinuduro-duro ka pa, hindi, oo.
Natatawa ako dun eh.
Oo, <laughs>
Kaya kayo tumatalikod.
Oo, natatawa ako kasi ang tagal ko na nagbabattle eh.
Ang bakal na ganyan eh.
So, dumaan ako sa part na sinisigaw ko yung kalaban ko.
oo.
Actually, mahilig akong manigaw. Depende sa kung ano yung ginagawa ko.
Oo. Oo.
Pero pag halimbawa, sumisigaw tapos walang, hindi bagay sa
Hindi bagay sa linya yung sigaw.
Oo, oo.
sinasabi, ay, ikaw eh! Nagmaingay lang.
Oo.
Parang natatawa ako minsan.
<laughs>
May tamang gamit kasi yung sigaw eh.
Hindi,
Kung kumandang
Oo.
Pero magkakabarkada din sila, tol eh.
attention.
Yung mga kalaban nila eh.
Oh, usually, ano, pag nakalaban na
Mga kalaban.
Tapos magkakaibigan din.
namin, nagiging kaibigan din namin eh.
Oo, oo.
Oo.
Mas mahirap siguro pag totoo mong kaaway.
Oo.
Ah, mas okay yun.
Mas okay ba yun?
Mas maganda yun.
Mas maganda yun. Mas okay yun.
Mas okay yun. Yun ang hinahanap namin ngayon.
Kasi talagang <laughs> hindi naman,
<laughs>
Matindi.
nananawagan na kami sa lahat.
Ah, yan, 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 yan.
Kasi halos lahat kaibigan na namin, so parang nakakailang na mag-battle ng parang may mga pigil na part.
Oo. Oo.
Oo.
Kasi doon mo lang makikita talaga yung ano eh. Kaya siya
Dati fresh na fresh, hindi magkakakilala lahat eh.
Oo.
Lahat ng...
tingin ko kasi sinusundan dahil parang siyang drama na parang doon mo lang maririnig yung mga bagay na hindi mo maririnig kahit saan.
Pare.
Oo, oo. Mm.
Na parang lahat ng lait na, ay, ito pero gusto ko lang sabihin sa kaklase kong pangit. Gagamitin ko to. <laughs>
<laughs>
Parang ganun yung epekto niya kasi nakita ko sa mga bata, pag-observe ako parang
Oo. Oo.
Oo.
Ginagamit nila lagi.
ginagaya nila.
Nagamit nila, oo.
Oh. Sa isang interview, maganda yung sinabi mo, no?
Oo.
Dati yun yung mukhang yun yung avenue na in-explore nyo ngayon.
Aba.
Iba yung rap battle, iba yung producing, recording.
Paggawa ng kanta, oo.
Music side.
Ginagawa lang namin to para talaga ma-promote yung music eh.
Oo, oo.
Kasi
Oo.
Kasi yun yung pinaka-core nung ginagawa namin.
kami pumasok dito, gumawa kami music, tapos yung flip top, matagal na yung rap battle eh. Tinawag lang siyang flip top dahil yun yung...
Para siyang ano eh, exhibition, practice ng skills, dami mong matututunan din dun habang lumalaban.
Mm. Oo. Pero wala bang umaangal na pag iba yung temperament, ang sentiment ninyo pag live, iba yung temperament naman yung pag sa recording?
Pag may kumukuha sa amin na show kasi, di ba nililinaw natin kung
Well,
Mm.
ano ba gusto nyo, kukunin nyo kami as performers o gusto nyo kunin kami as battle.
Mm. Mm, mm.
Kumbaga, iba yun, magkaiba.
Mm.
Minsan kasi, kung kunin kami ang performers, O sige, may papakitin kami tatlong ano dito.
Depende sa ano nila. Oo. <chuckles>
Minsan akala nila parang ganun lang kadali yun.
Oo, oo.
Oo.
Although may effort pa rin yun na parang mahirap.
Kailangan mo mag-isip kung ano.
Oo. Pero kailangan handa kami. Isa sa mga kailangan tinanggap na namin yun na
Oo.
<chuckles> Oo.
anytime,
Oo.
Oo, pa may ipapalaban.
kailangan...
<chuckles>
Ready for battle.
Kailan mo na-realize na yun yung itawag mo sa pangalan? Paano ba yung proseso ng pagpili ng pangalan? Parang kunyari ako, pwede ko ba sabihin na lang na yan na lang yung...
<chuckles>
<laughs> Pangalan?
Magaling magmasahe yun, tol.
Talaga?
Mm.
Holistic?
<laughs> Oo, lahat.
Kunyari ako ba gusto ko mag, ano, tawagin ko na lang yung pangalan ko, Kahoy.
June, pangalan niya June. Anong pwedeng ano niya?
Kahoy, gano'n. Pwede ba gano'n?
Mas okay siguro kung ano yung talagang tinatawag sa'yo. Kasi kung papangalanan mo yung ng halimbawa, para lang maging cool, halimbawa,
Sanay ka na sa
Oo.
Mm.
ano ba mga
MC, super tight, mga ganun. Hindi ka rin naman tatawagin ng mga taong ganun
MC Pilio.
Oo.
eh. Ako kasi,
Uy, super tight!
Ako gusto ko Kahoy eh.
Abra Cosa apelyido niya, Loonie, kasi Marlon ako, Marlooney tawag sa akin nung high school, kaya naging Loonie.
Oo, oo, oo. Okay.
Ah, oo.
Ginawan ko na lang ng acronym para kunyari astig.
Maloney, oh. Kasi ikaw?
Abra, Abracosa po yung last name ko.
Oo.
Ayun, kaya Abra.
Akala ko nung una, taga-Abra talaga siya. Kaya nakakatakot to, tol. Yung mga
Oh.
Nung nag-gig nga kami sa Abra eh, weird eh.
warlord yan.
Abra in Abra eh.
Saya dun sa Abra.
Ang ganda.
Good vibes mga tao.
<laughs>
<chuckles>
Tol, nung ginawa mo yung commercial ng shampoo,
Mm.
nung nakikita mo sarili mo, parang okay, hindi yata ito yung Abra na napapanood natin sa mga tagisan na mga basag na berso, mga gano'n.
<laughs> Pero parang na-feel ko na, paano ko kaya gagawin yung character ko na manoneutralize ko yung pagkakikay ng kanta gamit yung skills ko.
Ah, oo, oo.
So naisip ko, ginawa ko yung verse. Nung ginawa ko yung verse ko, parang wala akong sinacrifice na kahit ano, lyrical to lahat.
Ikaw pa rin yun? Mm.
Pero doon natin lalagay sa ganun. Bagay ba? Bagay. Nagustuhan naman ng mga tao.
Mm.
So kung ano, parang yung medyo na-realize ko, parang I wanna do great things so I could like earn a lot of money and use that money to do greater things.
Mm.
Yan,
Tama.
Ang galing, ah.
sinasabi ko dyan.
Sa topic na yan kasi, di ba, merong mga underground MCs na,
Mm.
Ano sabi nung...
lalo na yung mga nasa message board, di ba, na pag nag-mainstream ka, parang wala ka ng
Mm.
Oo.
credibility.
Mm, mm.
Hindi mo naman kasi mapipigilan yun eh.
Pag kumakatok na sa pintuan mo,
Parang status yun eh. Kahit gaano ka-underground yung style mo, pag sumikat yan,
Oo. 1.5, oh.
Oo.
mainstream ka na eh.
Oh, 1.5.
<laughs>
Hindi, hindi. Tsaka ito lang yan eh. So, ibig sabihin si Francis Magalona walang credibility? Kasi mainstream siya? Parang ganun yung...
Oo. Oo, yeah, si Andrew E, oo.
Conflict din yung mindset ng mga tao.
Hindi, kasi ganun din yung mindset namin. Nagsisimula kami, galit kami sa mainstream artist na parang
Mm.
Yun yung drive eh.
ayaw namin na pinapatugtog sa radyo,
Parang may drive.
Mm.
ayaw namin ng ginaganyan. Pero pag, yun yung dahilan mo eh, kaya ka gumagawa ng music para i-share mo yung music eh.
Mm.
Ba't mo, eh di sana doon ka na lang sa bahay, di ba?
Oo.
Nag-rap ka na lang mag-isa or gumawa ka ng music mag-isa kung hindi lang naman talaga makaka-relate yung mga tao sa sounds.
Oo. Oo.
Kaya yung mga music namin ngayon, medyo mas transcendental, medyo
Kahit kakaiba, ano pa rin.
Mhm.
tao, kahit ano.
Mas panloob, mas panloob.
Oo.
Mm.
Oo.
Alam mo, Lord, nasubukan kong pumunta sa ano eh, sa battle nila. Napaka-organized nila eh.
Oo.
Sobrang organized, pare.
Tsaka pag sinabing time, tapos.
Oo. Tapos tahimik, tahimik talaga. Tapos may mga ano pa kayo dito, band.
Bawal cellphone.
Bawal yung ano, oh, bawal.
Ah, talaga?
Papalabasin agad ng ano.
Oh, men, sobrang organized talaga. So parang hindi rin, imposibleng magkakaroon ng away eh.
Oo.
Tsaka totoo talaga pala may mga chicks na mga naka-short shorts. Yung parang sa
Oh, maraming
Ay, marami doon.
mga,
chicks sa mga battle.
Hanapin niyo lang doon, hanapin niyo lang doon.
yun pala, oo. Ang dami, totoo pala
Akala ko sa Bubble Gang lang yun. Mga ganun.
<laughs>
talaga yun, tol, yung mga, ano? Galing eh.
Nandun, nakakalat lang sana.
Di ba? Meron pa doon siya kasama, dalawa yung chicks niya eh.
<laughs> Iba't ibang walks of life nanonood sa battle eh. Nakakatuwa.
Nakakatawa sa buong pamilya sila eh.
Oo.
Sa buong pamilya.
May bata pa eh.
Buong pamilya nanonood
Barkada.
May bata pa minsan eh.
ng battle. Battle ni Batas yun ah. <laughs> Sa buong pamilya.
<laughs> Isa ba?
Ikaw ina-accuse ka, pero hindi ko naman nakikita ang ano masama dito, no? Na sinusulat mo raw muna yung mga ibang mga pyesa mo na ginagamit mo sa battle. Bakit, why is it so wrong sa eksena ninyo? Ba't may ganong perception na mali siya?
Hindi naman siya ano.
Hindi. Actually, hindi siya mali. Ganito kasi siya. Akala kasi ng mga tao, mas madali mag-freestyle kaysa sa magsulat. Pero kung huhugot ka ng verse
Ano lang, zone lang.
Mas sinulat mo,
na sinulat mo, mas mahirap yun. Mas mahirap.
Kasi pinag-isipan yan eh.
Oo.
Tsaka yung detalye nun.
pati yung words, kung ito bang
Detail, construction,
So, misconception yun na mas skilled ka dapat.
tamang words na gagamitin mo? Oh.
Ang skill, nakikita yun pag napaghalo mo yung dalawa. Hindi pwedeng isa lang.
yun. Seamlessly.
Yun yung skill dun.
Ba?
Intindi. Ikaw, ganun ka rin ba, Raymond? Ah, sorry, Abra.
Opo. <laughs> Ano rin po, meron mga baon ka rin na written, may mga pwede ka rin mag-freestyle anytime.
Oo eh.
So, imimix mo lang dun eh. Tas kasabay nun, yung pressure na ang daming tao nanonood sa'yo, paano i-control yan.
Oo.
At alam mo na mas marami pang makakapanood sa'yo sa camera.
Oo.
So lahat ng pressure na yun, kailangan ipaghalo.
Tsaka may mga mental workout kami na siguro 16 bars.
Alamin mo na lahat ng mali mo.
Kakabisaduhin namin, hindi namin sinusulat.
Wow.
Ano ba, traffic sa EDSA.
Isang buong scheme.
Magsusulat ako ng isang verse, 16 bars. Hindi ko susulat yun. Susulat ko lang yun sa utak ko.
Sa utak.
Pagdating ko sa bahay, tatandaan ko ng tatandaan yun hanggang sa maisulat ko sa papel.
Maging ano na siya, on impulse na lang, parang bigla nang lalabas yung rhyme.
Grabe ah. Grabe ah.
Oo.
So,
Pati yung thought.
Galing.
hindi ako personally, hindi ko siya kinakabisado as words, as mnemonics. Inaano ko siya as images.
Parang drawing.
Para madali siyang makonjure sa mind mo. Tapos,
Ayan, ah.
Iyan.
on the fly mo siya gagawin.
Pwede nyo magamit yan sa pag-aaral, no?
Yung kamatayan schemes.
Okay. Oo.
Isang buong, <laughs> ano, kung paano mo papatayin.
Correct.
Pero creatively, yung paggagawa.
Oh, ito yung tools of secrets of the trade na ito pinag-uusapan natin, tol, ah.
Iyan, oo.
Matindi yan, ah.
Akala natin basta-basta lang na gano'n, ano?
Hindi, dapat malaman nila yun para walang
Hindi, para mas malalim nga eh.
misconceptions.
Kasi yun ang tula eh. Ang tula is nouns eh.
Kasi dapat limited ka pa rin ng rhyme.
Imahe.
Hindi pwedeng hindi ka nagra-rhyme.
Oo, hindi pwedeng hindi nag-rhyme.
Hindi pwedeng yung huling syllable mo lang yung nagra-rhyme.
Oo.
Kasi, oo.
Pag nagra-rhyme kami, buong phrases.
Oo.
Halimbawa, hindi na uso ang Silya Electrica.
Minsan, ang dami pa.
Ira-rhyme namin sa si Rustom Padilla, may dede na.
<laughs> Ano ba, buong phrase niya, hindi yung dulong ano lang.
Oo, oo.
So, nagiging kapanapanabik ko. Ano kaya ira-rhyme niya dito?
Si gustong pa din na may pwede na.
Ano kaya ira-rhyme niya sa Lourd de Veyra?
Kasi kakaibang
Oo.
Ano ira-rhyme niya?
skill din yun eh, na hindi ka lang magra-rhyme sa 1 or 2 or 3 syllables,
Oo.
Oo, oo.
kundi makakabuo ka ng isang mga complete thought na mas marami pang syllables doon.
Mm.
Parang kakaiba rin. Tapos pwede mo pa isingit din yung mga internal multi-syllables mo sa gitna.
Mhm.
Para kung kunyari gumagawa ka ng A, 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 may B, B, B ka sa gitna, tapos mag-A ulit.
Mga internal.
Yun.
So,
Kakaiba.
Literary poetry workshop na
medyo technical na yun.
Yun na yun, ano?
'to, tol, ah. Poetry workshop na 'to.
Oo.
Tapos yung mga ibang nasa literary, iba
Ganun man.
Petrarchan sonnet na yan, eh, sinabi niya halos.
yung oh, iba yung tingin sa inyo, parang mababa eh, no?
Mga nag-i.
Pero di na alam, halos pare-parehas lang din pala yung
Kung gaano ka...
Kasi iniiwasan din namin magtunog nerd na parang alam namin yung mga literary devices, yung mga metaphor,
Oo.
Mm.
assonance. Kumbaga ginagawa na lang namin.
Ginagawa na lang namin doon mismo.
Oo, oo.
Kaysa ipakita namin na ito yung metaphor, ito
Ba, oh, yun.
Mm.
yung simile, ito yung alliteration.
Tapos X factor niya, pasok siya sa music.
Yun.
So pag narinig nila, ba't ang ganda pakinggan nun?
Yun.
Kasi ito yan, ginamit namin to.
Pasok.
May poetry yan, hindi yan basta-basta puro mura.
Mm.
Kaya mas ring kasi parang nakamulti yung syllables, kaya mas naaalala nila.
Galing.
Galing, galing.
Kailan niyo nalaman na sikat na kayo?
Anong may mga nagdo-doorbell na na bata sa bahay.
Seryoso?
Sa bahay, sa bahay.
Araw-araw.
<laughs>
Ting, ting. Yun na.
Tapos antay ka lang lumabas, gano'n?
Oo, oh, inaantay nila ako. Tapos pa-picture sila, papasample, magra-rap ako sa harap ng gate.
Mm.
Tapos hanggang sa nakakapagod na dahil, yun, ating yun,
<laughs> Ang ganda. Pwede rin ba ako mag-doorbell sa inyo?
Pinagbibigyan mo naman.
pinagbibigyan ko dahil okay naman sila, mabait naman.
Mga bata naman eh.
Binabantayan nila yung, pag wala ako, binabantayan nila yung bahay.
Ah.
Oo.
Mga bata. <laughs> Pero ngayon lumipat na ako eh, nasa Fairview na.
Bata talaga yung audience talaga, no? Yung kung click ka
Oh, pero sa Pasig,
Marami po.
talaga, bata talaga yung ano eh.
doon lahat. Laking Pasig ko yan, parehas kami laking Pasig nito eh.
Oo. Ikaw, paano mo nalaman na
Kasi din po. <laughs> Ganun din po, mga pa-picture kung saan-saan na, hindi lang sa events, parang mga
Mm.
Sa mall.
random places kahit
Nagpo-production din to, tol eh. Di ba?
Mm.
hindi, opo, minsan po.
Nag-aano ka rin?
<laughs>
Mm.
Director din to eh.
Yun po, napapicture na yung mga tao.
Mm.
Ganun.
Tindi, no? Kayo ba?
Dahil ba dyan, nagkaroon kayo ng mga chicks? Dahil mga...
Ako po, kasal na po ako, may anak ako.
Ayun, oh.
Yan, ayan, oh.
Pare-parehas pala tayo dyan. Pero si Abra, malupit to si Abra.
Wala po akong girlfriend ngayon.
Ito si Abra, single na single to.
Naku! Naku.
Single to si Abra.
Single na single. Gabi-gabi yata, iba-iba na uuwi mo, tol.
Ano man. Hindi po, hindi po. Mabait po ang bata.
Oo nga, eh.
Ayun, yun, yun.
Kailan nyo nalaman na ito pala yung tadhana na gusto nyong tahakin?
Nung unang beses ko mag-perform sa underground scene, na kasama ko yung grupo ko, LDP, tas bata pa po kami nun, tapos yung performance namin nun, parang biglang tuwa yung mga tao, tapos parang, kakaiba tong ginawa ko ah.
Mhm. LDF, oo. Mm. Mhm. Mhm.
Tapos nagulat din ako sa sarili ko nung ginawa namin yon.
Mhm.
Nagulat ako sa buong eksena, kung gaano siya, makulay siya, underground siya, pero makulay lahat ng elements.
Mm.
Ang gagaling ng mga tao, isang magandang battleground.
Mhm.
Tapos doon ko parang na-realize na, parang ito yung gusto kong tahakin na landas ah.
Wow. Mhm.
Exciting to ah.
Mhm. Kung hindi mo ginagawa 'to ngayon, ano ka dapat ngayon?
Tingin ko, sir, ano po, negosyante o kaya siguro creative director ng ano, marketing firm.
Mhm. Oo.
Oh, advertising, no?
<laughs> Mga ganun po, mga
Ikaw naman?
Pero director to ng ano eh, ng video, di ba?
pumasan.
Ikaw din nagdidirect ng video?
Ngayon, ano, lang, recently found love ko lang, <laughs> parang ano, pag trinay ko lang nung sa Gayuma eh, nung tatlo po kami
Oo, oo.
Mm, mhm.
director.
Oo.
So, mula pa lang sa conceptualizing hanggat sa pag-execute ng video, parang ang enjoy nito ah.
Mhm. Mhm.
Oo.
Ang sarap gumawa ng video. Yung creative ano mo pa lang, ma-apply mo na ng todo mula sa simula hanggang sa dulo.
Mm. Mhm.
So talaga, hanggang sa
Oo, hanggang sa editing, hanggang sa ano.
Lahat nandun na.
editing. So nag-enjoy ako.
Oo.
Siguro, ano, pagkatapos po ng a few albums, mag-try ko mag-film.
Yan.
Yan, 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 yan.
Agawan pa ng racket sila, ano.
Oo.
Ikaw naman, Loons, kung hindi ka, otherwise, ano ba yung ibang alternative career choice mo?
Siguro eto lang eh. Ito talaga gusto kong gawin mula nung bata ako.
Ito lang talaga.
No, 3 years old ako kasi may...
Di ba nagkakabi?
Oh, 3 years old ako unang nag-perform in public sa ano ng airpot ko, sa office niya, dahil meron siyang regalo sa akin na libro ng mga tulang Pilipino.
Mhm. Mhm.
Mga ulirang anak. Kabisado ko lahat yun eh.
Mm.
Tapos yung mga pag Pasko, di ba, may mga anak kakanta, sasayaw.
Ano apelyido mo?
Ako tumutula
Mm.
Ano apelyido niya?
ako.
Mhm.
So medyo boring yung akin.
Mm.
Pero
Pero hindi ko yung tinigilan hanggang lumaki ako.
Pero Ramos. Shark.
Hanggang sa na-discover ko yung rap ng grade 3. Tapos nung bata ako, yung pinakamalakas mang asar sa service. Nakaupo kayo sa Coleman, tapos tirahan kayo ng nanay.
Mm. Mm.
Nanay mo sobrang taba, ganito.
Your mama's so fat.
Oo.
<laughs>
Ganun. Hanggang sa halo-halo na siya na
Ganon, no? Ganon sa ano, no?
Mm.
parang dahil yung
Tapos di mo na-realize, rap na pala yun ginagawa mo, no?
yun na.
Oo.
Malaki mautang ko sa airpot ko dahil yun yung grammar police sa bahay, yun yung nagpupukpok sa akin na meron kang dapat 10 bagong salita sa diksyonaryo araw-araw na mabibigay.
Mm. Hanggang ngayon?
Ngayon ginagawa ko siya na hindi na niya ako sinasabihan.
Mm.
Talagang lagi ako nagbabasa ng ano.
Pero anong sinasabi niya 'pag napapanood niya yung mga ginagawa mo?
Dati, siya yung number one kontra. Pero nung nakita niya na ano, sobrang number one fan siya. Kabisado niya lahat ng battle ko, lahat ng lyrics ko, pinapanood niya.
Mm. Oo, oo.
Alam niya lahat ng nangyayari sa career ko, lahat ng mga chismis, lahat ng ano.
Artist yung airpods mo, no?
Mm.
Nag-a-advise pa siya sa akin kung ano gagawin ko. So, sobrang saya ko dahil dati, pinaglaban ko tong music na to at yung way of life ko na
Mm. Oo.
ako rin dati.
rapping.
Ayaw din ng erpats mo?
Hobby. Parang ano lang, hobby-hobby lang daw, sabi ng mga magulang ko.
Oo.
Hanggat sa dumating sa point na parang napatunayan ko rin na okay to, maganda to, may mas maganda pang mangyayari na on a bigger scale.
Mm. Mm.
So nung nakita nila yan, parang sabi nila na matutunan lang daw ako suportahan yung sarili ko habang ginagawa to para for the longevity of it at magawa ko siya na mas matagal at pwedeng habang buhay.
Mm. Mm. Yan, oh, matindi yun.
Ang galing. Sandali lang, ano bang ginagawa ng airpods mo? Ba't?
Airpot ko dati, ano siya, financial analyst sa PLDT.
Mm.
Tapos, ano, taga-edit ng mga report, taga, ano siya eh,
Yun, no?
Hmm.
gano'n siya na tao eh, parang mahilig sa English, isasaksak niya sa ulo mo lahat ng words na ano.
Mm.
Mm.
So, In a way, I owe him na parang kung hindi niya inano sa akin yun, hindi ko ganito kadali maano yung mga words, makakabisado, makakahugot ng mga ano.
Ikaw ba gagawin mo na rin yan sa anak mo rin?
Swerte mo, oh.
Kung ano yung ginawa sa'yo?
Oo, mula nung pinanganak pa lang anak ko, lagi kong nirarapan yun.
<laughs>
Eh, paano pag ang trip pala niya, One Direction?
Mag-uusap kami.
Ayun. <laughs> Hindi mo
Anak,
Battle, battle mo bigla.
mapigilan yan.
anak, pasok sa sako.
<laughs> Sa wakas! <laughs>
<laughs>
Anak ko eh.
Okay, sa tingin niyo, saan pupunta ang rap in the next 5 years?
Matagal pa to, matagal pa to dahil
Mag-evolve pa lalo yung art form.
Oo. May ibang ano pa, no?
ang daming up and coming ngayon. Ngayon, nakikita niyo si Abra, di ba? Baby face. Pero veterano na yan. Matagal, matagal ko na
Oo.
Tandaan na yan, tol.
nakikita yan.
Oo.
Matagal ko na nakikita.
Tanda na to eh.
Akala nila na parang, oh, mga bata kami, bago lang kami.
Oo.
Matagal, matagal na rin.
Akala ko kasi ng mga tao nagsimula lang yung hip-hop nung nagkaroon ng flip.
Nung flip top. <laughs> Akala nila.
<laughs> Tawa ako dun, ah.
Oo.
<laughs> Pero matagal na yun.
Akala na marami yun. Ano kaya yung mga
On that note, maraming
Ayan, yan.
pang ano?
salamat, tol. Salamat, salamat.
Buhay kayong dalawa.
Salamat po.
Loonie and Abra!
Salamat sa pag-imbita.
Time!
Parang bata talaga si Abra, no?
Time. <laughs>